Tanghal! Ta! Kalapunan, mga pinuno at kawal, tanghal! Ta! Ta! Handa, dala, kalis. Baba! Ta! Mahal na Pangulo, handa na po ang tanod pandangal upang libutin. Mahal na Pangulo, tapos na po ang parangal.
Sa ating mga tropa ang aking pasasalamat sa inyong parangal ngayong araw.
Pinapaabot ng ating mahal na Pangulo, Kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo, Republika ng Pilipinas, ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa ginawa natin parangal sa kanya sa umagang ito. Baba, kalis. Tanghal!
Ta! Sa lupunan, mga pinuno at kawal, tanghal, ta!
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Hero at General Romeo S. Brawner Jr. Sasaksihan ang pag-aalay nina Pangulo ng Senado Juan Miguel F. Zubiri, Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez, Kalihim Tagapagpaganap Lucas P. Bersamin, Punong Lalawigan Daniel R. Fernando ng Bulacan, Punong Ating tunghayan ang pag-aalay ng bulaklak sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Handa, dala, alis. Tanghal! Ta! Sa lupunan, mga pinuno at kawal, tanghal, ta!
Emilio Aguinaldo. Amin pong inaanyayahan ang ating Pangulong Marcos kasama ang ilan pang panauhin. Mga kababayan, ang kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Muli po, malugod na pagbati sa lahat sa ika-125 anibersaryo ng Unang Republika ng Pilipinas. Sa pagsisimula ng ating palatuntunan, mangyaring magsitayo ang lahat para sa panalangin sa pamumuno ng Reverendo Padre Domingo, Kura Paroko, Simbahan ng Barasoain.
Ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ama sa Langit, habang natitipon kami sa banal na lugar ng Simbahan ng Barasoain, sa makasaysayang araw na ito, ngayong ika-23 ng Enerong taong kasalukuyan, aming inaanyayahan ang iyong presensya at hinihingi ang iyong mga biyaya. Narito kami sa harap mo, tangan ng mga aral na natutunan sa nakaraan at sa pagbibigay ng pagpapahalaga sa araw na ito, ang muling paggunita sa pagkakatatag ng Unang Republika ng Pilipinas.
Mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayan na kanyang pinili, ganang kanyang sariling mana. Nagpapasalamat kami sa iyong gabay at nagadya na nagadya sa aming bansa sa mga pagsubok at nagdala sa amin ngayon sa tagumpay. Ibigay mo sa amin ang biyayang itaguyod at ipaglaban ang katuturan ng katarungan, kalayaan at pagkakaisa na nakaukit sa aming kasaysayan. Bigyan mo kami ng karunungan at bigyan mo ng karunungan ng aming mga pinuno upang higit na kanilang magampanan ang mga sinumpaang tungkulin ng may integridad, malalim na pananagutan at dedikasyon sa kapakanan ng aming mga kababayan at para sa ikabubuti ng aming dakilang bansa. Ibigay mo sa amin, o dakilang Diyos ng Sansinukob, ang karunungan na maunawaan ang landas ng katarungan at pagkalooban kami ng katatagan upang patuloy na maitaguyod ang sakdal ng kalayaan. Sa pagtitipon natin sa pagdiriwang na ito, naway punuin ang kaligayahan ng ating mga puso, patuloy na magbigkis ang mga tanikala ng pagkakaisa, mahigpit na magbuklod tayong lahat. Nawa ang mga aral ng nakaraan ay magsilbing inspirasyon sa atin upang buuin ang isang hinaharap na umiinog sa progreso at kaliwanagan at kalinangan. Patuloy tayong magsumikap para sa pagkakaisa bilang isang bansa na inaalalayan ng sagabay at presensya ng ating dakilang lumikha. Sa lilim ng simbahan ng Barasoain, kung saan nagtatagpo ang pananampalataya at kasaysayan, iniaalay namin ang aming mga panalangin para sa isang bansa na pinupuspos ng iyong biyaya. Hayaan mong ang araw na ito ay maging patotoo sa aming pangako na bumuo ng isang hinaharap na naayon sa iyong banal na mga simulain. Sa aming pagdiriwang, naway maghari ang kasiyahan at ang mga tinig ng kasaysayan na paalalahanan kaming magkasamang paglalakbay patungo sa isang maliwalas na hinaharap.
Lahat ng ito ay aming hinihiling sa iyo ng may pagsusumamo, Panginoong Hesukristo, sa pamamagitan ng panalangin ng Mahal na Birheng ating Ina, Mahal na Birhen ng Bundok ng Carmelo, patrona ng makasaysayang simbahan ng Barasoain. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Upang magbigay ng kanyang bating pambungad, narito po ang punong lalawigan ng Bulacan, Daniel R. Fernando.
Isang maalab na pagbati, minamahal ko mga kababayan. Isang malaking karangalan pong makapiling kayong lahat dito sa makasaysayang simbahan ng Barasoain upang gunitain 125 taong anibersaryo ng Unang Republika ng Pilipinas sa temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Kapiling ang mga kagalang-galang na senador at mga kongresista. Pagkakatatag ng unang malayang republika ng Asya bilang isang pinakamahalagang lugpo o yugto ng ating pambansang kasaysayan. Sa dakilang pook na ito, ginugunita natin ang pagbubukas ng unang Pangulo General Emilio Aguinaldo, unang Kongreso ng Republika. Gayun din, ipinagdiriwang natin ang mga aral sa lingkod ng kasaysayan. Dito, nag-uugat ang ating makahangahangang simulain sa pamahala ng ating bansa. Ang Kongreso ng Malolos, ang nagtakda ng unang Republika ng Pilipinas, ang kauna-unahang malayang republika sa buong Asya. Dito rin, binalangkas ang unang saligang batas ng Pilipinas at dito rin mismo unang itinatag ang mga pamantayan para sa isang matapat na pamahalaan at mataas na uri ng politika. Ang Kongreso ng Malolos, yang siyang nagtatag ng unang Republika ng Pilipinas, ay itinindig sa sakripisyo at pagtataguyod ng mga prinsipyo ng demokrasya, pagmamahal sa bayan, pagdamay sa kapwa at katarungan para sa lahat. Isang prosesong inilaan para sa kabutihan ng tao. Sa diwang ito, malugod po namin tinatanggap sa makasaysayang araw na ito, maligayang pagdating sa dakilang lalawigan ng Bulacan. Mabuhay ang Kongreso ng Malolos, mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Marami pong
These cracks were present when the Malolos Republic was born. Nonetheless, these fissures did not prevent our cohesion into a republic. But on the contrary, it fueled the imperative that our fragmented island shall rise as a united nation. This remains the vision with which we are guiding our nation today. Bagamat mahigit isang siglo na ang nakaraan, isinasabuhay natin taon-taon ang diwa ng kabayanihang ipinamalas na sa atin ng ating linlahi. Higit pa sa mga pagsariwa ng kanilang kadakilaan at mga sakripisyo, binibigyang buhay natin sa ating puso at mga gawa ang kagitingan, katapatan at pagmamahal sa bayan. Ngunit hindi maikakaila na patuloy pa rin ang laban ng bayan sa banta ng sakit, ng kahirapan, kalamidad at iba pang uri ng mga panganib. Kaya naman, makakaasa kayong magiging karamay ninyo ang pamahalaan sa pagharap sa mga pagsubok na ito. Patuloy kaming nagsisikap na pangangalagaan ang ating mga kababayan mula sa iba't ibang uri ng katiwalian, pang-aabuso, kawalan ng katarungan. Ang bagong mukha po ng pamahalaan sa ilalim ng bagong Pilipinas ay may mga matang mula sa mga suliranin, may mga taingang taimtim na nakikinig na hinaing ng sambayanan, may boses na handang magtanggol sa naaapi at higit sa lahat, may pusong naglilingkod para sa mas maginhawang buhay ng bawat Pilipino. Bawat isa sa atin ay maituturing na bayani ng ating makabagong panahon. Tayo ang tagapangalaga ng ating henerasyon. Kagaya ng mga haligi ng Republika ng Malolos, paigtingin natin lalo ang pag-ibig sa bayan upang maisulong natin ang isang mapagpalaya, mas maunlad at tunay na maginhawang bagong Pilipinas. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang ating Republika. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.
Marami pong salamat sa ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dito po nagtatapos ang ating seremonya kaugnay sa ika-125 anibersaryo ng Unang Republika ng Pilipinas. Ferdinand R. Marcos Jr. Mangyari po ang ating mga panauhin ay manatili